Binastos ko po yung magulang ko po dati. Yung tatay ko po.
Hmm, sige.
Tapos yung mama ko po, hindi ko po natulungan.
Hmm. Gusto kong malaman, paano mo nabastos yung papa mo?
Nilabanan ko po siya dati.
Hmm, anong ginawa mo?
Nasaktan ko po.
Dahil lasing po no'n, nag-away po sila. Ah, naba, nabira po ng dos por dos. Eh, hindi po niya kinaya, nakita niya. Laging ganun.
Hmm.
Na, napatulan niya na
Ah, nabira po ng dos por dos yung nanay,
mama niya, nakita niya. Ngayon, mm, pinagtanggol ho niya, nabato niya. Tapos,
ang papa niya. Dito po kayo natuloy, ito na.
Opo, opo, opo.
Bali, saan po kayo nahiga?
Eh, dito po.
Dito.
Opo.
Ah, si Kuya Joel doon na po siya.
Do doon po ako, dito po siya.
Ah, dito si Kuya Joel.
Opo, yun po higaan niya.
Ah. Ito po, kanino damit ito?
Eh, ano po yan, sa nakatira po dito po yan. Kay ano yun, yung inampon din ng pamangkin ko.
Hmm. Madami po sila inaampon.
Marami na po inampon yan. Mabait po yung bata na yan eh.
Hmm. Dito po, sino po yun dito?
Ayan po, bahay, bahay nga po niya to.
Ah, bahay na ho 'to.
Bahay ho niya to, to.
Ni ate.
Oo.
Kumain ka na, Kuya Joel?
Kumain na po ako kanina po, sir.
Ah, anong pagkain mo?
Pinakain sitaw po.
Sitaw.
Opo.
Ah, saan mo kinuha yung sitaw?
Bigay po nila Nanay Mercy po.
Ah, okay. Masarap ba yung sitaw? Masarap?
Opo.
Hmm. Ano ba yung mga paborito mo mga pagkain?
Kaya ano lang po, sir.
Naku ka naiiyak, anak.
Hmm. Hindi, sige, okay lang po. At least maano natin yung ano niyo.
Natatakot po ako, sir eh.
Ha?
Natatakot po ako.
Huwag ka nang matakot. Nandiyan si God.
Po.
Maniwala ka kay God, sa ating Diyos.
Opo.
Hmm.
Naniniwala naman po ako eh.
Oo, tanggalin mo, tanggalin na natin yung takot, no? Basta maniwala tayo sa ating Diyos, nandyan siya. Lalayo tayo sa anumang, anong mga panganib, gano'n, no? Mm.
Ano ba yung sobrang bigat sa damdamin mo? Gusto kong malaman.
Wala naman po sir, yung dati lang po yun.
Hmm. Ano yung dati? May mga nagawa ba tayong hindi maganda sa kapwa natin, sa mga magulang natin?
Opo.
Gaya ng ano?
Binastos ko po yung magulang ko po dati, yung tatay ko po.
Hmm, sige.
Tapos yung mama ko po hindi ko po natulungan.
Hmm. Gusto kong malaman, paano mo nabastos yung papa mo?
Nilabanan ko po siya dati.
Hmm, anong ginawa mo?
Nasaktan ko po, dati po.
Hmm.
Tapos
Paanong nasaktan? Sinuntok mo ba?
Opo, dati po.
Anong sige, paano paano sinuntok mo, tinadyakan mo, gano'n?
Opo, dati pa po yun.
Hmm.
Tapos si mama po lagi ko pong nasasagot po na hindi po tama, wala na po ako naitutulong.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ta's naging mahambog po ako. Hindi po ako natutong makisama po.
Gusto kong malaman, na-drugs ka ba kuya? Yung totoo.
Dati po sir.
Na-drugs ka din. Gaano katagal?
Matagal na po sir.
Paano mo natutunan yung drugs?
Ah, ano lang po sa barkada po.
Hmm.
Na ano lang po sir sa barkada po.
Oo, papaano nangyari? Pwedeng pakwento sa'min?
Matagal na po yun sir, eh.
Hmm.
Halos di ko na rin po maalala.
Mga ilang taon na yun kuya?
Mga isang taon na po siguro po mahigit.
Isang taon na, na-drugs ka sa mga kaibigan mo.
Opo. Dati po.
Sino nag-aya?
Dati ko pong kasamahan lang po sa trabaho sir.
Hmm.
Dati po.
Sa is- isang taon mong nagawa yung pagda-drugs? Araw-araw ba yun?
Hindi naman po.
Mga every other day, pangalawang araw gano'n, nakakapag-drugs kayo?
Opo sir, dati po.
Buti may pambili kayong pan-drugs?
Ano lang po yun, sa trabaho po.
Sa trabaho.
Naakit lang po ako.
Hmm. Hindi mo ba naisip na makakasama sa'yo yung drugs?
Di ko po alam yun sir dati po, eh. Di ko di ko po akalain magkakaganito po ako sir, eh.
Hindi mo alam. Hmm.
Nahikayat lang po, di ko naman po sinasadya yun sir, eh.
Nakikiusap nga po sana ako sir eh.
Hmm.
Sana po tulungan niyo po si mama.
Ano yung maitutulong ko kay mama mo?
Huwag niyo po ipabira si mama.
Ha?
Huwag niyo po ipabira.
Ay, hindi ko naman papabira. Ba't may nagpapabira ba kay pap- mama mo?
Hindi ko, mm, yun po kasi sabi po eh, naririnig ko po sir eh.
Merong papabira kay mama mo?
Opo, sa, sa akin po.
Ah, ba't siya ipapabira?
Hindi ko po alam.
Okay. May ginawa ba siyang hindi maganda?
Wala po. Ako lang po, hindi po ako natutong makisama, sir.
Ah, dahil sa'yo, mapapahamak si mama mo.
Opo.
Ah. Sino nagsabi sa'yo na ipapabira si mama mo?
Ah, hindi ko po alam sir, na ano lang po kasi.
Hmm. Ano yun? Naririnig mo lang?
Opo.
Para may kumakausap sa'yo, ganon?
Hindi po, naririnig ko lang.
Saan mo naririnig?
<clears throat> Para po magising po siguro yung diwa ko po, ganun.
Hmm. Okay. Minsan ba may kumakausap sa'yo, kuya?
Wala naman po, minsan lang po, dati po.
Dati. Pero parang may kumakausap, ganon?
May naririnig lang po ako, pero hindi na po ako katulad ngayon.
Hmm. Okay. So, positive.
Natatakot lang po ako sir na ano, mawala po si mama, ganun.
Hmm. O, sige. Kuya Joel, okay lang ba samahan mo kami sa... May kilala kaming ano, may kaibigan tayong doktor. May kaibigan kaming doktor. Kakausapin ka lang. Tapos, ah, titignan niya kung anong vitamins ang pwede mong inumin.
Ah, kinakabahan po ako sir eh.
Ha?
Kinakabahan po ako.
Kinakabahan ka?
Opo.
Hmm.
Kinakabahan po ako sir eh.
Huwag kang kabahan. Kasama mo kami, kasama si mama mo.
Sige po.
Okay. Wala kang dapat ikatakot, Kuya Joel, ha? Nand- nandyan ang mama mo, nandito kami.
Opo.
Di ka namin i, uh, ano, di ka namin pababayaan doon. Makakatulong pa nga yun sa'yo.
Opo sir.
Hmm. Ang gagawin nung ah, kaibigan nating doktor, kakausapin ka lang, ipapainom ng gamot. Ang ipapainom, actually gamot siya.
Opo.
Kailangan nating uminom ng gamot para mag-okay yung ating pakiramdam, yung pag-iisip. Magiging, magiging payapa at maliwalas ang ating pag-iisip, no?
Pero mas, ah, makakatulong yung pananalig natin o pagtitiwala natin kay God, ha?
Opo, sir.
Hmm. Kailan yung huling, ah, nagdasal tayo, nagpray tayo? Nagpe-pray ka ba?
Opo, gabi-gabi po.
Hmm, anong sinasabi mo kay God?
Sana po matulungan po kami ni Mama.
Hmm.
Ganun po. Sana po maging maayos na po ako.
Hmm.
Hindi na po nila ako laitin, ganun. Mawala na po yung ano nila. Pag-iisip po nila na vampira daw po ako, ganun.
Hmm.
Tatakot po kasi ako eh. Wala naman po kasi akong kinalaman po sa nangyayari po sa panahon.
Hmm.
Ako po sinisisi nila, sir.
Hmm. Bale, ano ho siya, four months pa lang ho siyang ganito, nanay. Four months pa lang ho siyang ganito, eh, no?
Ay, five months.
Five months.
June namatay yung papa niya, June nine.
No, five months na.
Pinatingnan ko yan nung ano, nung August.
Hmm. Pero, ba, ano, dati okay ho siya talaga?
Malakas yung boses niya nun. Ngayon humina, lumata.
Kinakabahan po ako eh.
Parang may bumubulong daw sa kanya.
Ha?
Kinakabahan po.
Hmm. Huwag ka nang kabahan. Nandito na kami.
Opo, sir.
Oo. Tsaka ano, magtiwala tayo kay God, ha?
Opo.
O, sabi mo, nagpe-pray ka, di ba?
Opo.
Hmm.
Opo, sir.
Magtiwala tayo kay God.
Opo.
Hindi tayo pababayaan ng ating Diyos, okay? Basta ano lang, wala tayong ginagawang masama. Kanino man, nabuhay tayo na aayon lahat sa kagustuhan ng ating Diyos, wala tayong sinasaktang ibang tao, walang mangyayaring masama.
Opo, sir. Pasensya na.
Okay?
Opo. Salamat po.
Okay. Welcome, Kuya Joel.
Thank you po.
Pero, Kuya Joel, kailangan mong pag-ingatan ang sarili mo.
Eh, si mama po.
Ha? Hmm. Bakit na naman?
Si nanay ko po eh.
Ha?
Si mama po.
Oo.
Natatakot po ako mawala po si mama eh.
Huwag ka nang ano, huwag ka nang mag-alala masyado. Huwag ka nang mag-alala, ha?
Natatakot din po ako baka po mawala rin po ako eh.
Hmm. Bakit?
Ang dami po kasing, dami ko pong kasalanan po eh.
Gaya ng?
Di po ako natutong makisama.
Hmm. Ano yung ginawa mo ba?
Naging bastos po ako sa lahat po ng kalsada po, ganun.
Hmm.
<clears throat> Hindi ko po sinunod yung pakisama po.
Oo.
Masyado po ako naging mayabang, lalo-lalo po kay mama po.
Hmm.
Tapos, sa mga tao po talagang tumutulong po sa akin.
Hmm.
Ganun po.
Okey lang ba ano, Kuya Joel? Maligo ka, ayusin mo yung sarili mo, papagupit ka namin. Tapos, ah, tignan namin kung makakatawag kami ngay- ngayon kay doktora kung maisabay ka sa schedule ngayon. Okey lang ba?
Opo, sir.
O sige, kung ano, maglinis ka ng katawan mo.
Si mama.
O gusto mo paliguan ka ni mama?
Natatakot po ako.
Ha?
Natatakot po ako, sir eh.
Ayaw mong maligo?
Hindi, gusto po.
Paligo eh.
Ah, sige.
Gusto po.
Hmm, maligo ka na para kung ano ma...
Maligo mali, maligo ka rin.
Ligo ka.
Tatawag kami kay doktora.
Maligo ka rin.
Hmm.
Eh, si mama po kasi.
Ha?
Sorry na po, di na po ako maghahambog.
Hmm.
Sir, sorry na po.
Oo.
Ah, kinakabahan po ako, sir eh.
Ha?
Kinakabahan po ako.
Kinakabahan ka? Huwag kang kabahan.
Ah, ligo ka na rin. Ligo ka na.
Ah, sige, ligo ka muna.
Sige. Hindi, dito lang ako.
Teka na.
Dito lang, mama.
Yun! Oh, ah, tingnan mo, kagwapo-gwapo mo. Mas nadagdagan pa yung handsomeness mo. Ganyan lagi. Nanay. O, tignan mo, para kasi ano, si Rom, ah, Romnick, ano, o si Alden Richards. O, kilala mo si Alden Richards?
Opo, sir.
O, huwag ka na malungkot. Ha?
Kinakabahan po ako kay mama po eh.
Ha?
Kay mama po.
Hmm. Kinakabahan daw siya ulit. Huwag ka nang kabahan. Hmm, di ba presko, maganda yung pakiramdam pagka ano, nakaligo.
Opo, sir.
Hmm. Sige, magpagupit tayo. Saan tayo pwede magpagupit?
Po.
Saan tayo papagupit tayo?
Kinakabahan po ako, sir eh.
Huwag ka nang kabahan. O sige, papa, ano lang ako magugupit dito? Gusto mo? Ayaw? Hmm.
Kinakabahan po ako, sir. Baka mapano po si mama.
Hmm, hindi mo pa paano si mama? Tumawag po kami sa ano, sa hospital kay doktora. Wala po siya. Wala po siya ngayon.
Sir, pasensya na po sa kwento ko po, sir.
Ha?
Sorry na po.
Ang gagawin natin ganito, di ba sabi ko pupunta tayo kay doktora ngayon?
Opo.
Ano pala siya, meron siyang ah, importanteng pupuntahan sa Manila. Sa ano na lang, sa next week ulit, okay lang?
Opo.
Ha?
Opo, sir.
Okay. Samahan mo kami next week, ha? Pero kung ano, gagawa natin ng paraan, next ah, schedule niya, Kuya August, Martes na.
Martes na uli.
Hindi, sa isang hospital, sa isang clinic niya.
Sa Huwebes.
Sa Huwebes. Itong Huwebes, Try natin may pa-schedule ka, no?
Opo, sir.
Okay?
Opo.
Okay, ganito ka TechRam. Um, may nakwento si ate, kaya pala mas parang lagi siyang sorry. Yung huling away po ng papa nila, pan nabato niya.
Nabato niya. Oo.
Dati po.
Dahil biniro yung mama niya, pinalo.
Binira. Pwedeng dito po kayo, pwedeng pakwento. Kaya pala ganito yung ano niya, parang nararamdaman.
Hmm.
Pwedeng pakwento yung huling bago mamatay po yung papa nila.
Dahil lasing po no'n, nag-away po sila. Ah, naba, nabira po ng dos por dos. Eh, hindi po niya kinaya, nakita niya. Laging ganun.
Hmm.
Na, napatulan niya na
Ah, nabira po ng dos por dos yung nanay,
mama niya, nakita niya. Ngayon, mm, pinagtanggol ho niya, nabato niya. Tapos, um, tapos umalis po sila, sinama niya sa trabaho sa Santa Ana, Pampanga.
ang papa niya.
After one month, umuwi ho sila. Hinanap sila ng papa nila. Eh, mamamatay na pala, nakalobo na raw. Ngayon, nakonsensya siya, nakita niya na, sabi niya, ma, balikan mo na si papa, balikan na natin. Mukhang malapit nang mamatay.
Mhm.
After three days po nun, na-hospital na sa Malolos. Yun nga po, namatay na. Sobrang konsensya niya na yung sa huling kwan na lang na yon, hindi niya alam na mamatay na pala, papa niya. Nalabanan pa niya, tapos hindi raw niya, sabihin na hindi, hindi niya nasunod yung mga ibang, mga pag pinapangaralan siya, ganun. Yun, nandun yung konsensya niya, sobra.
Mm.
Kaya siya na medyo na-depression na. Nakukonsensya daw siya.
Mm.
Ginawa ko po sa inyo.
Ha?
Pasensya na po.
Lakasan mo anak, lakasan mo. Di ma di marinig na sir, oh.
Pasensya na po. Nabastos ko po si nanay, na po ako sa kayo.
Okay na po yun. Sige po ate, thank you po ha.
Thank you.
Salamat po. Ano, ano yung gusto mong pabili sa akin? Bibili ako ng ano niyo dito, mga, mga grocery niyo.
Kahit ano na lang po, sir.
Ha?
Kahit ano na lang po.
Kahit ano. Ano, pero ano yung pinaka gusto mo?
Mabuhay po kami dalawa po ni Mama.
Ha?
Mabuhay lang po kami ni Mama po.
Ah. Kuya Kirby, may tanong ka kay Kuya Joel? Baka may mapap...
Huwag naman po siya dapat laging ano, umiiyak.
Yan. Dito ka, payuhan mo siya.
Kasi
Dito.
'wag na naman po kayo laging umiiyak. Ano sir, ah, andiyan po si Tatay Ram, eh, para matulungan niya po kayo. Kasi para mabawas-bawasan po yung nararamdaman niyo, kung iiwasan niyo po yung laging umiiyak. O kung nadala po kayo sa emosyon niyo, ah, okey lang po yun. Pero yung ano, pagka lagi po tayong umiiyak, nakakapagpa-hopeless po sa atin 'yan. Hindi po natin mareresolbahan po yung problema kung hindi po tayo nagiging maayos. Kung lagi po tayong ano, yung Mapag-ano po sa sarili natin. Na, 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 nalagpasan naman din po natin lahat ng bagay. Matutus matutulungan po natin yung sarili natin dahil makaya, makakayanan po natin yung problema natin pagka naging mahinahon din po tayo.
Maraming salamat po.
Ganun po. <chuckles> Yun lang. Ano.
Thank you, kuya. Oh, Kuya Joel, balik kami. May mga bibili lang ako, no? Okay?
Gamit po yan nung, nung nasa Gapan eh, yung iba.
Oo.
Yung pong bubulkanize.
Welcome, kuya. Oh, wag ka na iiyak.
Iyak yan, may, may umiiyak yan.
Ah, sige, pahag ako.
Maligaya yan, gusto po niya yan, niyayakap siya.
Yung ganyan. Oh, mahigpit. Okay. Gaano katagal ng yakap gusto mo?
Siya may nagkakot.
Ha? Ha?
Natatakot lang po ako.
Ah, wag ka na matakot. Magtiwala ka sa ating Diyos, ha? Hindi tayo pinapabayaan ng ating Diyos. Okay?
Opo.
Lagay mo dito. Nandito si God. Nandiyan sa atin, nakabantay sa atin. Okay?
Opo, sir.
Okay, bibilan lang kitang gatas. Prutas, anong gusto mong prutas?
Kahit ano na lang po, sir. Kahit ano na lang po.
Mm. Pagkain, ano yung mga pagkain gusto mong kinakain?
Para lang po kay mama po.
Mm. Mga pagkain, ano yung... Huwag ka naiiyak. Ano yung mga gusto mong mga pagkain, kuya?
Po.
Baka may gusto kong kainin.
Ano gusto mong kainin?
Kahit ano na lang po, Ate Jane. Kahit ano na lang po.
Ah, ano ba? Gusto mo ba lechong baboy, lechong manok?
Hmm, kahit ano na lang po, sir. Kahit ano na lang po.
Kahit ano na lang. Ice cream, baka gusto mo ice cream.
Hindi po.
Ice cream.
Kahit ano na lang po, sir. Buhay lang po si mama.
Mm, kahit ano. Nay, kayo yung bukang bibig.
Ako sir, eh, ba bahala na po kayo sir kung ano na lang po ma eh, maitulong niyo sa amin sir. Tanggap ko naman po sir at alam ko naman po naka handa naman po sa akin po ang tumutulong po. Kahit na lang po anong bibigay niyo sa amin, okey na po yun sir.
Oh.
Malaking bagay na po yun sir sa amin sir.
Ah, kayo po yung bukang bibig ko. Huwag mo nang ano, huwag ka nang malungkot. Ah.
Ako sir kahit man hindi man ako nag-ano kaya basta lang meron lang kaming makakain mag-ina, mabuhay lang ho kami maayos sir.
Mm.
Yun lang po ang ano ko po sir. Ang hinihiling ko po sir, unang-una hinihiling ko po yung anak ko, magaling na po sana siya para matulungan na po ako dahil mahina na pong mahina na po ako.
Mm.
Siya po magtatrabaho dapat din naman po ako.
Okay. Opo. Nay, palakas ho kayo ng loob, ha?
Opo.
Yung ating Diyos naman laging nandyan ho sa atin, nakaagapay, nakabantay.
Opo. Opo.
Mm.
Ah, naintindihan ko sobrang ano po niyan 'no, sobrang sakit.
Ang sakit po talaga sir, pero parang ngayon sir di ko kaya pang tanggapin kasi yung anak ko may sakit sana tulong matulungan sana mapagaling yung anak ko masaya na po ako.
Oo, okey na 'yan. Ya
Kahit mo kahit po anong hirap basta magaling lang yung anak ko, masaya na po ako.
Hmm. Okey.
Alam ko naman si Papa Jesus na tumutulong, alam ko naman si Papa Jesus nakahanda sa amin tumutulong sa hirap
Hmm.
Mm.
mahirap.
Okey.
Ah, ganun po. Okey lang. Opo.